Guys, initially nakita ko tong pahayag na ito sa mga VP Sara supporters dito sa TikTok. Directly pumunta ako sa page ni VP Sara para makita ang content ng pahayag na ito. So ngayon, pag-uusapan natin kung ano nga ba ang laman ng pahayag ni VP Sara ngayong araw na to. Pahayag. Mga kababayan, hindi ko tinututulan ang implementasyon ng kahit anong warrant of arrest na naayon sa batas, ngunit kailanman ay hindi katanggap-tanggap ang paggamit ng dahas laban sa inosenteng mamamayan at mga deboto ng KOJC. I vehemently condemn the gross abuse of police power in the takeover of the KOJC compound earlier today, which led to the harassment of religious worshippers, the abuse of minors, and the unnecessary loss of life. These acts are not only a blatant violation of constitutionally protected rights, but a betrayal of the trust that we Filipinos place in the very institutions sworn to protect and serve us. Hindi ko rin maiwasan maitanong sa sarili ko kung ang paggamit ba ng di pangkaraniwang puwersa at di makatarungang pang-aabuso sa ordinaryong Pilipino upang maipatupad ang naturang warrant of arrest ay dahil ang mga akusado ay isang kilalang Duterte supporter. Kaya naisip ko rin humingi ng kapatawaran sa lahat ng miyembro, deboto at bumubuo ng KOJC sa paghikayat at pakiusap ko sa inyong iboto si Bongbong Marcos Jr. noong 2022. Naway mapatawad ninyo ako. You deserve better. Filipinos deserve better. Shukran. Sara Z. Duterte, Vice President of the Philippines, August 25th, 2024. Eto guys, magkwentuhan lang tayo, no? Before 2020, before 2015, napakatahimik po. Napakatahimik po ng Davao Region, napakatahimik po ng Davao City. They're doing their own thing, you know? Developing their own city, providing anything or everything that they have para sa kanilang mga constituents, mga kababayan. Alam niyo, ito isang bagay na hindi alam ng marami, no? Every time na pumapasyal po ako sa lugar na yan, hindi ko po maiwasan na magtanong-tanong randomly sa mga tao. And every time I ask questions, it is always the same question that I ask from one person to the other. Maniwala kayo sa hindi, their answers are very consistent. The same.
Tanong ko, simple lang. Kamusta ang mga Duterte dito sa Davao? Wala po ako narinig na pangit kung hindi paghahanga, pagbigay ng respeto sa mga Duterte. Lalong-lalo na, of course, sa kanilang ama na naging daan sa pagbabago at pagpapaganda ng Davao City. Alam niyo, ang mga Duterte, sa kahit anong paraan na kaya nilang tumulong, tumutulong yung mga yan without telling anyone na tumulong sila. One very good example during the Yolanda, nobody knows at that time, no? Na isa si Mayor Baste Duterte ang kasama ng kanyang ama na nagbigay tulong. Anak na yan ng mayor na pwedeng hayahay lang kumukuya-kuyakoy sa loob ng bahay nila pero na andun sa site. Hindi nila yan probinsya, hindi nila yan kababayan, pero kapwa nila yan Pilipino. Nung panahon na yon, may nakita ba kayong mga Romualdez? Nagmamakaawa pa nga si Alfred na sinagot ni Mar Roxas, "Remember, you are a Romualdez and the sitting president is an Aquino." In 2020, in 2015, 2016, hinikayat ni Senator Imee Marcos na tumakbo itong si PRRD. Nananahimik na yung matanda sa Davao. Kung yan may ambisyon talaga mag-national, matagal niya nang ginawa. Pero mas masaya siya na pinagsisilbihan niya ang mga kababayan niya sa Davao City. 2022, tumakbo si VP Sara alongside with BBM. Inamin rin mismo yan ni Senator Imee Marcos na lumapit sila kay VP Sara dahil alam nilang walang ipapanalo si Bongbong Marcos kay Leni Robredo. Anong sigaw ng mga Marcos supporter, Marcos loyalists at that time? Nadaya daw si BBM ng 2016 election. Pero after lumabas ng result, mas lalo pang lumabas na nanalo, mas tumaas pa yung bilang ng boto kay Mama Leni at that time. Kaya alam na alam nila, magkapatid, na walang ikakapanalo si Bongbong Marcos kung solo siyang tatakbo at walang Duterte sa tabi niya. Marami man kumontra sa drug war ni PRRD, pero marami din ang sumuporta dahil nakita nila ang malaking pagbabago when it comes to peace and order. Gaya na rin ng sinabi ko sa previous kong video, kung ang mga Duterte ay napakasamang mga tao, mga korap na tao at walang ginusto kundi magpapatay ng tao, bakit sila namamayagpag sa Davao City? Sa totoo lang, maliban kay Duterte at that time, hindi lang naman siya ang sikat na mayor. Sikat na mayor din si Vico Sotto, sikat na mayor din si Hagedorn.
Pero bakit hindi si Hagedorn ang nilapitan ni Senator Imee Marcos para tumakbo bilang presidente? Bakit hindi si Isko Moreno ang nilapitan ng mga Marcos para maging vice president nitong ni Bongbong Marcos? Dahil ang alam nila, isang Duterte lang ang makakapagpanalo sa isang Marcos. Nakakatawa na lang marinig na dahil daw kay Bongbong Marcos kaya nanalo itong si Sara Duterte. Totoo nga naman ang kasabihan. Kaya nga daw ang salitang pagsisisi ay lagi lang ginagamit sa huli. Alam mo, sa totoo lang, sa lahat ng nangyayaring to, if we are going, no, if we're going to do a blame game, ang isa lang ang sisisihin ko rito eh, hindi si VP Sara, hindi si Bongbong Marcos, kundi si Imee Marcos. Una, kilalang kilala niya ang kapatid niya. Pangalawa, nilagay niya sa alanganin ang lahat ng taong taga Davao. Pangatlo, nananahimik si VP Sara sa Davao, kinaladkad nila sa nasyonal para lang magamit, para sirain. Hindi nyo masisira ang mga Duterte, lalong-lalo na sa mga taga Davao. Uulitin ko, naging progresibo ang Davao dahil na lang din sa magandang pamumuno ng mga Duterte. Yung pinakita recently, that Davao is one of the cities na tinatawag at tinuturing nilang safest place, hindi na po yan bago. Even before I do a lot of search about the safest place in the world, madalas kong nakikita ang Davao City as one of them. Hindi part ng top 10, pero part ng top 3. Alam mo guys, ito na lang, no? This is not about the Dutertes anymore. Dinadamay na nila ang mga inosente nating kababayan. At yan ang hindi nakatanggap-tanggap. Ginamit nyo na yung mga Duterte, gusto nyo pa silang sirain.
Person detected at Pan Bears, kissing face, smiling face with heart, romantic face.
Imaginein mo na nagto-throwback tayo ng panahon ni Marcos Sr. Ito pala yung feeling. Kaya no wonder, meron isang Ninoy Aquino na lumaban laban sa rehimen Marcos. Unfortunately, nag-iisa lang ang Ninoy Aquino eh. Dahil sa panahon na to, lahat ng tao nabubusalan ng pera. Mula sa politiko hanggang sa mga botante.
Kaya kahit sino pa ang maging leader ng bansang ito, hanggat merong nabubusalan ng pera, hindi po tayo magiging progresibo. I think I should apologize too sa lahat ng taong na-encourage namin na iboto si BBM at that time. Pasensya na, akala namin bibigyan namin kayo ng langit. Impyerno pala ang babagsakan natin pare-pareho.